So, ito na mga idol. Magmukbang na naman ng papaya. Ayan. Kain tayong papaya mga idol. Bibiyakin ko muna mga idol. Wala akong dalang palataw. Pero carry lang yan mga idol. Mapakalakas pa ng hangin. Yan oh. Hmm. Oh. Tamis. Yan. Biyakin ko na lang sa kamay ko. Yan. Oh. Katamis mga idol. Tanggalin ko lang yung buto dahil marami siyang buto. Yan. Oh. Mantan to papaya. Mm. Singo. Tanggalin ko lang yan eh. Na. Napakatamis idol. Mm. Mm. Ano. Ito siya oh. Yan. Sarap. Ang sarap ng papaya. Diretso tanggalin lang yung balat oh. Parang mangga na oh. Parang mangga na yung itsura mga idol oh. Binabalatan na lang. Mm. <laughs> Yan oh, di ba? Tapos yung laman na lang maiwan. Saan yung laman oh. Hmm. Nasikig baga. Hmm.
Oh, alright mga idol. Sol, ganun mana tatad dito papaya. Mamami mga idol. Ang tamis. <laughs>